Sinusto ko kasi palagi na ako nasa YouTube, diba? And sinino ko yung account ko kasi gusto ko manood ng random videos. And may video doon na, ano, ganto pala mainlove yung title. And that's crazy because I'm no longer that. I'm not even one bit. Walang natira. Legit. And I just miss the feeling, the feel, eh, feeling, ano yan? Syrup. Feeling of being totally in love and having someone to talk to whenever you're bored. Pero ayoko naman yung sobrang atat na even if you want to do something else, that person just wants you to talk with them all day long. Ayoko na ganun. And that's why I'm out of that. Pero, next relationship, babawi ako. Hindi na ako abus- abusado sa sarili ko. And I will respect that person's boundaries whenever they're busy or not. And I will not ask for them for their whole attention every single day kasi alam ko naman may different lives kami. And I will not gaslight them just like what that person used to do to me. And alam mo, m- ano akong tilapia, kausap ko sarili ko. Yun na nga. Magkaka-comeback din ako, guys. I will someday get the person that I truly deserve. And alam mo ba, na, dun sa taong yun, nagbigay ako ng limang pages. Ang haba ng B. Tapos, natatak lang sa utak niya is the fact that she was attractive. Mga nagsisipasok yung mga tao sa kwarto. Ayun na nga, yung taong yun, naputatak lang sa isip niya na attractive siya kasi minention ko yung word na yun doon. Sa buong thing, nakita niya lang yung word na yun. That's whole ass sentence. That was just one sentence and that is totally crazy. Kaya, dahil may knowledge siya na iniisip ko sa kanya na attractive siya, she went out and found someone else. And palagi niya sinasabi sa akin tungkol sa mga may nagka-crush sa kanya. Alam mo, ang dami nagkakagusto sa akin, nakapila sila, ganun, ganito. Putang ina! Do I fucking care? This whole time I wanted to say that, bitch. Like, I didn't, when you were at my house, I never, like, pointed out the fingers towards those people that I used to like before because I didn't want to hurt you kasi alam ko namang sensitive ka. And nung ako, hindi mo man lang iniisip na sensitive yung ginagawa mo sa akin. What the fuck? What the flipping fuckity fuck? Like, what the fuck? What the actual bullshit is this world? Ay, shit, nag-trauma dumping na naman si ante. Yun na, wag na, hindi na tayo mag-storytelling. <clears throat> Pero yun na nga, hindi na ako in love and babawi ako sa college. Hindi, hindi, kung hindi sa college, pwede naman makaranas ng high school, ano, senior high school Romance. Pero, give it a year, give it a month. Kung sino gusto pumasok, sige, nak, nak, papaalam ko kayo sa parents ko. Sayang yung isa ko eh. Okay? Nalaman na nila mama at papa, ganyan-ganyan. And usap kami, ganyan-ganyan. Sayang ka, di. Diba? Sayang ka eh. Kaya, ah, okay lang. Sige. Sabihin na lang natin na pagod lang ako. Cherries! Hoy, pero hindi ko kasalanan yung breakup thing. I'm not gonna say the reason kung ano nangyari nun. Pero, you can't judge kasi siya may kasalanan. Full intent, siya may kasalanan. Ginawa niya sa akin yung ginawa ng ex niya sa akin. I mean, ginawa niya yung ginawa sa kanya ng ex niya sa akin. So, kumbaga, I'm just a form of rebound because I became the type of scientific testing for what she could have felt. Parang linabas niya lang yung trauma niya sa akin and found someone else. Pero siya yung toxic. You can't possibly say that I am. Kasi binaba ko na yung ego ko sa pinakababa kahit sinasabihin akong taas pa rin ng ego ko. Pero yung self-respect ko nasa pinakababa na. Shit. May nag-text ng text si, ano ah, nainis ako ah, si Gaba. Si Skylar, hindi si Gabriel. Ako, tilapia. Ay, hindi. Parehas lang pala yun. Anyway, yun na nga. Bahala kayo dyan. Wala na. Wala second chance. Sabi ko lang sa kanya dati na closure kami. I will try, but there will be no second chances. Pagod na ako. Ayoko na. Be, ayoko na. Para ka magabal dyan. <laughs> Fuck you all na lang, guys.